Hello people! Ayan. Binigyan ko si Mario ng tas at siya ay maghihimay ng malunggay. Siyempre, tuturoan ko muna siya. Ito na, mo yan. Yan, teka. Hindi, ganyan baby. Diba tinuruan na kita nung nakaraan po? Ganyan, oh. Ah. Okay, yan hinjan lang. Oh, ayan oh. Hmm. Okay. Ito tatanggalin mo ito dito. Ito oh, ganun mo, ganon. Wag na yan si Mama na diyan. Ito. Ito oh. Ay. Ayan. Tapos yan, tapon mo ito dito. Okay. Ayan, Oh. Ayan. Okay. Oh, mm. Okay. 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 kay mama Okay. kay mama. Hi, people. Good morning. Magluluto kami ng tinolang manok. Sabihin mo, tinola. Tinola. Chicken soup. Chicken soup. Chicken Wow! Next Mama. Wow, galing nga. <laughs> Sige na. Mama, may A bird? Oh my God, ginawa pang bird yung malunggay. Is me, marimar. Madali na! bird! magpi play ka naman eh. Madali na, baby. Nakikita ka ng people, oh. Hala. Bite daw ikaw. How old are you na daw? Di. Four. Anong three? Ano daw name mo? No, no. Marion James? Madodo. No, no, no. Kuya niko big na Patingin niya ng strong. Sakit naman sa people yung strong arms mo. Dali. oh galing ah. Mama, baby oh bird. Mama, nah, nah, baby bird. Baby bird. Ginawang bird yung malunggay. Okay na nga yan. Ha? O, oh, finish mo na kasi. Bilisan mo. Mama. Opo. Mama, ma. Mama. Love you, anak. Kita mo. Kiss mama, baby. Mama, bor. Mga oh, bird. Uh, baby, bor. Mm -hmm. Carpet. Mama, baby, bor. Mm Huwag -hmm. ka mag-play. Paano tayo makatapos mag-cook niyan? Uy, dito may lagay yung dahon. Hahaha. <laughs> Dito. Okay, yan yung kakainin natin. Hindi anak dito po. Ito.